Hello guys! Ayan, at andito kami ng aking asawa ngayon sa may sasakyan at papunta kami dito sa Memorial Circle. At ayan nga guys, kailangan pa namin siyempre sumakay ng jeep para sa makarating kami sa aming pupuntahan.
Hindi pa, mamaya pa.
At dito nga ay nakababa na kami ng jeep, lalakad na kami papunta sa, meron ditong underground, ayan, hanapin namin yan. Ang alam ko ay diretso lamang ito. At dito nga ay napansin ko na meron ditong mga bilihan ng napakaraming mga sombrero. At tamang-tama ay mainit ang ating panahon, pwede tayong bumili ng mga sombrero para pansangga sa init ng panahon.
Ano yung ganyan?
At tuloy-tuloy pa rin tayo dito sa may underground na ating dadaanan.
Ano to?
At bago tayo makarating sa Memorial Circle, ayan, daan muna tayo dito.
Eh, dyan nakaready naman na eh.
Ayan, at tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating paglalakad. At nakakapagod yung may mga ganitong mga hagdan-hagdan. At dito nga ay natatanaw na natin yung ating dadaanan. Ayan guys, pasok tayo dito.
Nakatakot naman tumawid.
Mag-live na.
Yeah. Oo nga.
Ayan at meron pa tayo nakikita rito mga alagang aso nila na pinapasyal din yata nila dito sa Memorial Circle. Ito nga'y makikita rin natin sa mga gilid-gilid yung mga tanim na mga halaman. Ayan, binibenta nila yan guys. Napakaraming halaman dito na nakapaligid. At meron din ditong puno na nagbibigay lilim sa ating mga namamasyal.
Pwede rin ditong dumaan at pwede rin ditong dumaan. Ito.
Ayan nga at na makapasok na tayo ay makikita naman natin dito sa may kalagitnaan yung fountain. At nakakatuwa nga tignan yung tubig na minsan ay tumataas at minsan naman ay bumababa. At ayan nga at dahil araw nga ng Sunday ngayon ay marami nga ditong mga namamasyal. Makikita nga natin dito yung mga bata na mga nagtatakbuhan. Ayan, pinapasyal nila yung kanilang mga anak.
Ang cute papali ka pa.
At ayun din ang mga magkakaibigan. Ayan ang mga bata, ayan, family bonding nila.
Lo, yung ano, nakakatakot.
Eto yung dog, ayan, at napakabutsogan yung dog, ayan. Pwede daw magpa-picture dyan.
Tatakot ako. Picture na lang, pinicturan ko. Si dog.
At ayan nga pala yung stage at dyan ginaganap yung mga event.
Yan, maliwanag.
At napakasarap nga talaga mamasyal pagkatulad ng mga ganitong sama-sama ang buong pamilya. At dito ay meron din tayong makikitang ice cream. Ayan, pag tayo ay nauhaw, ayan, kailangan nating magpalamig.
Hindi tayo nagka-picture pala.
At dito, pwede tayo mga magpa-picture sa mga magagandang mga nakikita natin dito. Marami naman ditong pwede nating mapagpicturan dahil magaganda naman dito ang mga view.
Ganyan.
At medyo dumidilim na nga kaya inilawan na itong magandang daanan na ito. Marami nga rin dito mga nagpapapicture.